Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Online, Y N B I. Online.
Dito tayo sa paligid ng uh, N B I. Yung kuhaan ng N B I. Yung mga vendors na nandito.
Kuya, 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 huwag mo na.
Sige. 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 Umarte ka. Umarte ka. Umarte ka.
Medyo pumapalag pa kasi si kuya nakaitim, kaya muntik na siyang uh, mabunutan ng uh, buni. <laughs>
Kuhanin niyo na rin yan!
Oy, oy, bitaw, bitaw.
Kuhanin niyo na rin, sa inyo dyan, sa kanila.
Uy, ako pa makulit po siya. Bakit? Malaki kayo.
Sige. Daldal ka pa.
Namin.
Oy.
Muntik na. Yun, dali kay Kuya Boy. Ito kay Kuya Boy, dali. Again, pinakakanan location natin is U N Avenue sa may gilid ng kuwaan ng uh, N B I. Ayun. So ito yung mga vendors, mga ambulant vendors na nandito dito.
Kunin na natin to, ganun na to. Kunin na to.
Marami talaga nga matitigas ang uh, ulo rito na mga vendors, no? Dito sa buong kahabaan ng U N. Kung mapapansin nyo naman, kanina pa nag-aalikit-alikit at talagang uh, gusto rin pumalag eh, no? Buti na lang meron tayong mga kasama mga kapulisan.
Oh, sakay nyo agad! Sakay nyo agad! Mantika yan, oh.
Sakay na kayo, no?
Oh, tabi, tabi, mantika, tabi, mantika, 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 mantika. Oh, mantika, mainit, ah.
Maawa naman daw kayo, sabi.
Yes, kahit sino pa.
May mga iilan din talagang na nandito sa paligid ng mga sumisigaw na sabi maawa naman kayo. Pero hindi naman nila talaga alam na iintindihan kung ano talaga yung trabaho ng Manila League Hawkers natin.
Isa pa. Habulin na kita. Sino ba yun?
Ayun, nagsasalita. Nakasup, nakasup lang sombrero.
Ayun?
Ayun.
Isa pa.
Ayun, nakapulang sombrero. May mga iilan din kasi tayo nagpaparecord.
Yan. Ito to. No parking, driveway, ito to tindahan. Kunin niyo yung tricycle na yun. Tindahan niya ko.
Nakita mo yan, oh, laki-laki.
Ah, akala. Akala kasi tindahan. May, may mga sidecar kasing ginagawang tindahan natin eh. Kaya akala ni na mga taga-hawkers eh tindahan. Pero hindi naman, pampasaherong jeep. Kaya pinalayo na lang. Kasi bawal din doon dahil uh, nakalagay na no parking. Maya. Again, dito tayo sa kahabaan ng United uh, Nation Avenue o U N Avenue sa may gilid ng mga kumukuha ng N B I.
Ano, sabi tayo? Dito tayo sa kabila.
Sa paligid kasi na itong kuha ng mga N B I, ay maraming uh, tindahan. Kasi syempre maraming parokyano rito, yung mga kumukuha ng uh, uh, N B I. Yung requirements ng N B I, kaya marami talagang uh, nakapwesto rito. Ayun, no, nadali rin tong tricycle. Ayun yung sinasabi natin na pati yung tricycle ginagawang tindahan. Kasi mas nakakapark yan sa kung saan saan lugar eh. So nagiging uh, ambulant vendor sila. So at the same time, makakatakas sila pagka mayroong mga huli tulad nito.
Preno ba yan? May preno ba yan? May, may preno ba yan?
Tinatali na ni Boss Jeno.
May preno yan, may preno. May preno yan.
Ray!
Ikot daw, ikot! Dito, ikot! Ay!
Sa gulong, sa gulong, sa gulong. Ray, dito, Ray, sa akin, Ray, dito.
Sandali, sandali, sandali! Pwede nyo naman lakarin yun. Lapit lang, oh. City Hall.
Ito yung mga nakalagay sa truck natin.
Mantika yan, ano, delikado to.
At mga kayon, for transparency, uh, i-donate yung mga goods na nakakuha natin sa U N Up dito sa may M Y R C o yung Manila Youth Reception Center. Ito, yung mga nagsisave ng mga neglected, yung mga nagre-rescue ng mga batang pakalat-kalat sa kalye, doon i-donate yung nakakuha natin sa U N Avenue, which is uh, up, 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 up. Yung mga pugo, saka yung mga ganito. Ayan. So doon ang bagsak niya kay Ma'am Rhea.
Pera.
Ayan, kasama lahat yan na i-donate.
Wala naman pera yan, ha? Wala naman pera. Kasi yung mga pera i-donate. Ibabalik yun doon sa vendor. So ito lang yung i-donate. Yung mga ganito ganito. So sinisimot lang yung sa loob. Ayun, si Ma'am Rhea.
Mama. Sige, lagay niyo lahat yan. Noodles, oy. Lagay niyo rito. O, yung tinapay na to, lagay niyo lahat. O, tago. Ito, huwag yung lighter. Baka mamaya sumabog yan dun sa ano. Yung lighter, oy. Yan o. Yung lighter. Ah, peaceful. Tapos kagabi, meron kaming donate.
Gulay, talong tsaka sitaw.
Oo. Tapos mama, na, iba yun.
Saan yun? Anong lalagay ko doon?
Sa Divisoria, yung gano'n eh, smart, at saka
Smart tsaka Hawkers, tas na. Tapos, talong at saka sitaw yun yung kagabi.
ito rin, ganun.
Kaya i-date ko kagabi.
Hindi, kagabi yun. Ito yung bago naman to.
Oo, oh, i-date ko kagabi yun, hiwalay yun.
Ah, ma'am. Ayun na, yung sinabi ko na.
Ah, okay na. Pero nila man nila
Okay.
Oh, nakita nyo na ha.
kagabi, tinawag nila.
Ito yung galing sa U N, Ab.
Tinawag nila kahapon, kagabi na meron.
Pati yun na doon. Ayan.
Ah, ah.
Pati ito, pati yun. So, i-donate sa M Y R C natin kay Ma'am Rhea.
Mainit pa yan, oh.
Para makain ng mga batang uh, nare-rescue. Okay. Maraming salamat mga kakwento Maynila. At mga kayon. So, ito yung R A C sa kabila o yung R A C na tinatawag. Ito naman yung M Y R C. Okay.